Ang love question of the day natin, pag-like ng mga sexy photos ng babae o lalaki sa socialmedia, cheating na nga ba yun? Grabe naman kayo, hanggang like na nga lang eh. Kaso may pa-PM-PM, may pa-DM-DM. <laughs> Yun din ang sabi ni Abigail Enriquez, no. Oh, hindi pa pwede yun. Pero pagka gumagawa na siya ng paraan to contact that person via DM, etc., cheating na yun. Kasi nagchat-chat ka na nga rin eh. Yun yun eh. Ayan, sabi naman ni Marvin, hindi naman masasabing cheating yun. Tao lang tayo, biglang napipindot yung <laughs> like button sa mga magagandang bagay na nakikita natin. Oo nga, pwedeng by accident lang din. Tama ba yun? Jeff Batlangao, payag ka? Dalas naman. Ang dalas <laughs> naman maaksidente, mapindot naman. Grabe naman yan. Oo, baka may sakit yung daliri mo. Ayan si Grain Dragoon. Sabi niya, halos maging ganun na nga. Kasi posibleng dyan nag-uumpisa yung mga tukso-tukso. O, ayan, si Ruth Claire Reyes naman, sabi niya, para sa akin, okay lang naman yun, Kuya Poy, na nagla-like sa mga sexy photos. Titignan lang naman yun eh. O, ang problema, kung sino naman ang gagawa nun sa akin. Oo, yung magla-like ng photo mo, <laughs> Ruth Claire. Oo, ano yun? Like lang ng like, tapos ikaw wala man lang nagla-like ng post mo. Oo, yun lang. Problema nga rin yun, ano? Oo, kapag wala bang gaganti ng like dyan? <laughs> Sabi naman ni Sunshine Tolentino, for me, Kuya Poy, it's okay. For as long as kilala nyo ng partner nyo na di kayong o hindi kayo kayang ipagpalit kahit gaano pa nga kadaming i-heart niya ng mga sexy pictures ng iba. It's ano yan, sa mindset po yan. If others think that it is cheating, wala na po tayong magagawa. Katulad, ano to? If, ano to? It's like us women. If we post sexy pictures, it means we want attention from other guys. Or are we already committing cheating po? Minsan po kasi madumi lang ang isip ng ibang tao na nagbibigay sila ng maling meaning sa lahat ng mga sinasabi, lahat ng mga sinusuot. Kaya dapat po iaalis na po natin yung mabilis na panghusga sa partner natin na mali po, na mali para po walang nagkakahiwalay din. O yan, si Mary Fran sabi niya, no, hindi naman cheating yon, not yet. For as long as hindi siya nagko-comment. Kasi may mga nabasa rin ako sa internet na iba na kapag ka nag-comment. For example, yung eyes na merong, ay yung heart na merong eyes, ganyan. O kaya naman yung nag-i-stalk na sa account ng iba.
I consider it micro-cheating. O yan na, nag-uumpisa na. Sumisimple na ng malala. May ganun ba? <laughs> Ayan, si Alma Aranillo, sabi niya, oo, cheating na yon. Unang-una, bakit siya tumitingin ng mga sexy photos? Anong plano? Ha? Humarot? <laughs> Ganun ba yun? <laughs> Sabi ni Rosalina Dalangin naman, yung pag-like sa mga sexy photos sa socialmedia, cheating na ba? Sabi niya, hindi. Okay lang naman yun. Ayan. Pero sa atin ho talaga ang disiplina niyan, ha, mga kapatid. O, sa pagla-like-like. O, pero kapag ka nga ho ipinapasa-pasa, ako may kakilala, ha. Grabe. Grabe, meron ng mga ipinapasa sa mga GC. Oo, may mga pinapasa sa mga GC na mga picture ng mga kung sino-sino hindi ko nakilala at gusto ko nga sabihin sa kanya, nako, oo, yung iba dyan AI na. Oo, AI, hindi na totoong tao <laughs> yan. Nilalike mo pa rin, hina-heart mo pa rin. Oh, yun. Happy listening nga pala kaya Kuya Teban. Hello sa'yo, Kuya Teban. <laughs> Alam nyo, maganda rin naman paminsan-minsan ano, yung nagla-like tayo because we appreciate yung ganda ng kanyang paghihirap din sa kanyang diet o sa pag-exercise, ganyan. O kaya naman yung nai-inspire tayo, no, okay lang yan. Pero kapag ka meron ng pagnanasa, o meron na nagtutulak sa'yo na sige nga, i-DM mo na yung friend mo, ayan na, ang sexy mo talaga, ganyan na yung mga appreciation, baka pwede tayong magkita. Alam niyo yun, meron ng pagnanasa, iba na yun. Di ba? Iba na yung ganyang klase at syempre, para mas hindi kayo nasisita ng inyong mga partner, i-like nyo rin ang kanilang mga post. Yan yun eh. Diyan nag-uumpisa yun. Like kayo ng like sa post ng iba dahil sexy siya, dahil gwapo siya. Tapos yung post mismo ng partner mo na sabihin na natin hindi kagwapuhan, hindi kagandahan. Eh, ay hindi. Sige, mamaya na lang. Mamaya na lang, marami pa yata ako dito makikitang iba. Mali yun. Oo, mali yun. Nakita mo na, dinaanan mo na lang eh. Oo, talagang iba na. Nag-hunt ka na lang, ng mga ano no, ng mga sexy photos. Pero syempre, sabi nga nung sinabi ni Sunshine kanina, yung iba naman ay nag-post ng mga pictures para lang, 'di ba, maipakita nga yung kanilang effort kung papaano nila pinaganda ang kanilang mga sarili, ang kanilang mga katawan. Ayan, inaalagaan actually ang kanilang mga katawan. Pero kapag ka naman yung mga pictures ay very daring na, ha, at para bang nagtitease na, nanunukso na, Iwasan nyo na pong i-like yung mga ganyan. Hindi sa nagmamalinis ako, pero let's not encourage yung ganitong mga tao na mag-post ng kung ano-ano sa socialmedia na meron ng, alam nyo na, yung may mga pabakat-bakat na dyan, meron ng masyado ng konti na lang ay ayun na. Makikita mo na ang di dapat makita. Unang-una, isipin natin yung mga nakababatang gumagamit ng socialmedia. Di ba? Yung mga anak natin. O yan ba ang mga makikita? Uy, nilike to ni daddy. Uy, nilike yun ni mommy. Oo, ganyan. Kasi ganun. O, may mga nakabakat-bakat, may konti na lang, ganyan. Baka isipin nila na tama na yun. Kaya maging responsable rin po tayo sa pagla-like, sa pagka-comment, sa pag-heart ng mga nakikita natin na nakapost sa socialmedia. Maging responsable.